Masakit tanggapin ang katotohanan, ngunit hindi po kayang tiisin ni Miss Carmina, ang host ng ABS-CBN, sa kanya naging interview dito po sa campaign manager ng Alyansa ng Bagong Pilipinas. Dahil ilan po sa mga tinatanong po ni Miss Carmina, ang kanilang pangalan is Alyansa ng Bagong Pilipinas. Ngunit ang mga nasa loob o miyembro po nitong sinasabi nilang Alyansa ng Bagong Pilipinas, wala namang bago. Bagkus po, mga kababayan po natin, yung nandito ngayon, kung tutuusin na sinasabi nilang bago, eh bagong pangako na hindi pa natupad nung nakaraang nakaupo po sila bilang mga senador. Dahil obvious naman po, mga kababayan po natin, na yung mga nandito sa Alyansa ng Bagong Pilipinas, eh sila po yung mga dating senador, dating congressman, dating DILG secretary, na marami po silang pinangako kahit po sa kanilang lokal na pinamumunuan, ngunit hindi naman po nila natutupad. Ngayon muli po silang nangangako, kasama po itong si Marcos Jr. para labanan daw po ang matinding kahirapan sa ating bansa. Ngunit hindi nila kayang ipaglaban ang isyu sa illegal na droge, at the same time, itong matinding corruption ngayon na mainit na isyu at pinag-uusapan sa ating bansa, lalo na sa isyu ng bicameral reform. Dahil siguro sa mga ganitong isyu at obvious naman na hindi na-aksyonan ng Marcos administration, abay si Miss Carmina hindi na po makatiis. Narito po, panoorin natin, mga kababayan.
It is Congressman Toby Tiangco. He is the campaign manager of the Alyansa para sa Bagong Pilipinas.
Alyansa.
Congressman Tiangco, good afternoon to you. Thanks for joining us today. Welcome to the program.
Hi, Carmina.
So di bali na na ang Bagong Pilipinas, yan ang tawag nyo sa inyong mga sarili, no? Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Yet it's old names and faces. Your reaction
Alyansa ng Bagong Pilipinas, pero mga lumang pagmumukha, old names, na wala namang ginawang maganda, kundi yung mga dating sinusuka at tinatawag na diktador, no, magnanakaw ng mga Marcos at ipapakulong pa nila, abay sila ngayon ang nagsama-sama. Diyos ko.
To that, that it might just be a new name, but it's still the old names and old faces that we're seeing here, Congressman.
Oh, sumagot ka.
Yung track record ang mahalaga.
Yun. Track record daw po mahalaga. Teka lang, mga kababayan po natin. Balikan po natin yung mga track record na sinasabi po ni Congressman Toby Tiangco. Okay. So, sige, doon tayo kay Revilla. <laughs> Unahin natin ito sa Revilla. Yung track record, nakulong dahil sa kasong pagnanakaw, no? Ngunit nakalabas lamang dahil may pera. Ang sangkot din sa pork barrel, no? Mga pagnanakaw, Lito Lapid, Tito Sotto. Aha. And of course, si Bongbong Marcos mismo, napasama po siya sa mga pinailan ng kaso na involved po sa Napoles scam. Siguro magaling lang po yung kanilang mga abogado dahil hindi po sila nakulong at sila po ay nakaligtas sa mga kasong i-final sa kanila. Abalos, matindi rin po yung issue nung siya po ang naging DILG secretary. Tandaan po natin, no? May mga POGO di umano na mismo nasa balwarte ni Abalos. Abay, nilaglag pa itong si kanyang PNP chief, no? Na si Azurin. O, may conspiracy pa yan. Hanggang ngayon is ongoing pa yung issue niyan. Itong Binay, Cayetano na matinding magkaaway. Pero ngayon nagsama-sama sila dahil lang, no, gusto nilang makakuha ng malaking pondo. At ito na nga po, ang kanilang solusyon ay kailangan nilang dumikit sa Marcos administration. Manny Pacquiao, no? Ano ba sinasabi ni Manny Pacquiao? No? Kung bubutuhin po natin ang mga Marcos na magnanakaw, trilyon-trilyon ang mga ninakaw, saan pa daw po tayo kumukuha ng ating talino? Pero ngayon, tingnan mo, kasama din po nila. Diba? So, yan po ba yung mga track record? Sir, Mr. Toby Tiangco, no? Yung pinagmamalaki mo na sinasabi mong yan ang pagbasihan, pinagbasihan kung bakit mo sila pinagsama-sama sa tinatawag niyong Alyansa ng Bagong Pilipinas na pangit naman at makaluma yung mga pagmumukha. Charot lang.
What about Senator Pia Cayetano? Isn't one Cayetano in the Senate enough?
Ano, but she's just a re-electionist, so nandyan na rin siya, no?
Pero ano po ang bago doon? Mukhang lumang politika pa rin, Congressman. How confident are you that they will be able to put forward a different approach given that they've been in politics for a long time? It may not be them, it may be their family as well. Kung alam nila na meron palang bagong paraan, eh bakit hindi pa ginawa dati pa, Congressman? How would you
Gandang mga tanong pang Miss Universe.
explain Senator Lito Lapid's inclusion in the slate?
Yun.
Marami pong nagtataka. I'm sure you're well aware of the comments and criticisms coming your way. Ano na daw ho ba ang nagawa ni Senator Lito Lapid para sa bayan?
Wala, sangkot lang di umano sa Pogo.
At bakit kinakailangan pa niya ng isang termino under the Bagong Alyansa or Alyansa para sa Bagong Pilipinas slate? Go ahead.
Nung tinanong ko siya, ano bang plano mo? Sinabi niya, baka bumalik siya sa Senado. Siya, siyempre, inimbitahan na rin natin kasi malapit na kaibigan ko naman si Senator Manny Pacquiao. So, lagi kami nag-uusap.
So, ganun ho ba yon? Nadala sa pagkakaibigan, sa relationship niyo po?
So, ganun lang po ba yun? Nadala sa pagiging magkaibigan, no? At kaibigan din nitong si Marcos Jr. Teka lang, mga kababayan po natin. Paano sila, no, nagkaibigan, no? Itong si Manny Pacquiao nga ay gusto niya pong maipakulong itong pamilya Marcos, tapos magkaibigan na sila ngayon. So, ito po yung titingnan natin, mga kababayan, no? Yung mga ini-endorso ni Marcos Jr. na mga walang paninindigan, yung mga ini-endorso ni Marcos Jr. na dati pong gusto silang ipakulong, no? Yung mga tinawag silang magnanakaw, diktador. Tapos ngayon, yung ini-endorso rin ni Marcos Jr. na yung nag-i-endorso na si Marcos Jr., eh wala naman pong magandang ginawa sa ating bansa. Pa-travel-travel lamang, puro pangako na marami pong investors na darating sa ating bansa, sikaping ibaba ang presyo ng bigas sa 20 pesos, tubig, kuryente, self-sufficient ng produktong agrikultura, wakasan, no? Yung mga illegal na smuggler, wakasan yung mga hoarder, wakasan yung mga negosyanteng walang pakundangan sa pagtataas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Lahat po yan ng mga pangunahin na mga pinangako ni Marcos Jr. ay hindi niya natupad. Yung pangako niya sa West Philippine Sea na pangalagaan lamang ang interes ng mga Pilipino at hindi papayag na makialam yung foreign forces kagaya ng Amerika dahil alam niya na magkakaroon po tayo ng matinding problema diyan sa West Philippine Sea at posibleng tayo po ang iipitin ng China, which is nangyayari ngayon. Pero lahat na yan ng mga pronouncement ni Marcos Jr. ay binago niya at hindi niya po pinanindigan. Yung pagpapalibing sa kanyang ama, yung pagpapanalo sa kanya ng mga Duterte, ngayon na gusto niyang ipakulong, gusto niyang ipa-impeach, dahil gusto niyang pinsan niya, asawa niya, or anak niya ang susunod na maging presidente. Diba? So, yan po ba yung dapat nating iboto? Yan po ba yung dapat nating susuportahan? No? Yung mga walang paninindigan at gustong nakawin, ubusin ang pera ng taong bayan. Yung tinatawag nilang bagong Pilipinas, pero walang bagong mukha, no? Pare-parehong mga dating politiko na wala namang ginawa, walang prinsipyo, yung mga sinusuka ang mga Marcos, ngayon pilit na kinakain. Kaya ang dapat sa mga ito, itapon sa basura, diretso sa inodoro, at hindi dapat iboto, mga kababayan. Maraming salamat po kay Miss Carmina, no? Sa iyong pasimpleng mga katanungan dito po kay campaign manager Toby Tiangco. Pero mabigat ang tama at hirap po siyang ipaliwanag. Kaya mga kababayan natin, no, kailangan manindigan po tayo. So solid Duterte po tayo, Team Suka po. Yung in-endorso ni Tatay Digong, yun po yung ating susuportahan. Dahil kung may karapat dapat na mag-endorso at dapat paniwalaan, yan po ay si Tatay Digong na ni minsan ay hindi nagnakaw sa kaban ng bayan. Maraming pagnanakaw na sinasabi sila, pero wala silang napatunayan dahil lahat po yan ay walang katotohanan. Mabuhay po kayo lahat.